Bly, pa-picture, Bly! Picture daw! Picture! Draw picture! Okay.
Pagkatapos ng ASAP dance performance ng kapamilya actress na si Andrea Brillantes, lumapit ito sa kanyang mga supporters para magpa-picture sa kanya.
Bly! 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 Bly, pa-picture, Bly! Okay.
Talagang na-appreciate ng sobra ni Andrea Brillantes ang kanyang mga tagahanga at nakikilala at natatandaan niya ang mga ito.
Hi, Bly! Bly! Kitang-kita kita. Ang galing mo naman. Thank you. Bly! Picture.
Makikitang lalong gumaganda ngayon ang dalaga. Bago umalis, nagbababay pa ito sa kanyang mga fans.
Thank you! Sayang.
Sa ibang ganap naman ni Andrea Brillantes, tuwang-tuwa ito sa isang aso na nakasakay sa trolley sa loob ng mall. Mahilig din sa aso talaga si Andrea, katunayan marami silang mga aso sa kanilang bahay. Dahil mabait ang naturang cute na aso, kinuha niya at kinarga ito. Makikita sa mukha ng dalaga ang tuwa nang mayakap niya ang magandang aso. Nagpunta ng mall para sa kanilang banding na magkaibigan na sina Andrea Brillantes, Danica Ontengco at Bea Borres para kumain.
Anong gagawin ko? Ganyan ba? Bakit ano tayo?
Welcome to my
Unang tinikman nina Andrea Brillantes at Danica Ontengco ang dalawang chocolate bars at nilagyan nila ito ng coffee sa kanila kinain.
Dagdagan natin. Ubusin na natin.
Magkano to?
500.
Sa kanilang pangalawang subo ay nagchi-cheers pa ang dalawa na sina Andrea at Danica na parehong napakaganda. Napasayaw pa sa sobrang sarap ang kapamilya at young CEO na si Andrea. Talagang napaka-close na magkaibigan ng mga ito. Huling tumikim si Bea Borres sa kinain nina Andrea at Danica. At nagustuhan nga niya ito. Napadami rin ang subo ni Andrea Brillantes dahil nasarapan ito.
Good actually. It's so good.